Pagkatapos ganito kayo kadesparado para ako'y patayin at ang lahat ng aking mga uh, senior leaders papatayin din hanggang iyong mga leaders na pwede pang pagkatiwalaan papatayin ninyo. And then you take over all of our properties and compound. Pagkatapos lilinlangin ninyo ang mga tao. Pagkatapos magtatayo kayo ng sariling korporasyon. I-incorporate ninyo doon ang lahat ng properties na pinaghirapan, blood, sweat, and tears ng aking mga members all over the world. Tapos biglang-bigla ililipat niyo doon sa inyong bagong korporasyon at pagkataas itataas ninyo ang kamay ng isang tao tulad ni Bandari at sasabihin niyo ito ang leader ninyo ngayon. Ano ang Kingdom of Jesus Christ? Political government? Hindi po ganon. Mangyari ng mangyayari. Hindi po papayagan ng Panginoon Diyos ang mga bagay na itong nangyayari sa ating bansa sa mga sandaling ito. Kung ako, mabuting tao, kung ako nangangaral ng katuwiran, kung ako tumutulong ng kusang loob at hindi nagpapautang loob kanino man, ginaganito ako, sino pa kaya kayo, mga kababayan ko? Bumukas na po ang mata natin. Magkaisa na tayo at alisin ang evil administration na ito na siyang ginagamit ng masamang espiritu upang ang kadiliman ay bumalot sa buong bansang Pilipinas. Alam ko, mahal ninyo ang Pilipinas, mga Pilipino. Nagintay lang tayo ng tamang pagkakataon. Meron pa bang ibang pagkakataon? Tingnan niyo nangyayari sa Kongreso. Tingnan ang korupsyon tingnan niyo droga. Mismong ating presidente, mismong kanyang pamilya, inakusahang drug, drugists, inakusahang mga drug addicts, wala tayong ginagawa. Mismong Pangulong Duterte na nagsabi niyan. Mismong naririnig natin na araw durugista siya. Pagkatapos, kami pa ngayon ang inaapi-api sa aming paglilingkod. Pagkatapos sila ay mga kriminal na nakatayo, nakaupo dahil may kapangyarihan? Kami ngayon ang iligwakin nila? Hindi ba yan karumaldumal sa harap ng ating Panginoon Diyos? Hindi ba yan ay isang pamamahalang hindi tama? Si ni Sar, pinakain ng damot, ginawa siyang hayop. Ang kanyang anak si Belshazzar, nakakita ng handwriting on the wall. Pagkatapos, inalis ang kaharian sa kanya at ibinigay kung sino ang magiging matuwid na haharap sa Panginoon Diyos. Anong tingin ninyo sa akin bilang pastor? Denemonize. Ang reputasyon ko pinagsisira. Ngayon, hindi na ako buhay. I am a living dead. Kung walang Panginoon Diyos sa akin, pinatay na ako sapagat lahat ng gadgets nasa sa kanila. Lahat ng gadgets ng Amerikanong yan nasa sa kanila. CIA, FBI at sino pa ang kanilang magalamay dito na pinagbibili na nila. Ako, hindi ako drug lord. Ni minsan hindi ako nakatikim ng droga. Mulang mula pa, inialay na ako ng aking ama na maging isang ministro ng banal na kasulatan. Hanggang ako'y lumaki, hanggang ako'y naging 74 years old, hindi ko po na-enjoy ang aking kabataan sapagkat hindi ako nagliwaliw. Ako po'y nangaral 50 years na akong nangangaral. 38 years in the kingdom ministry. Ni isang sigarilyo, hindi tumama sa bibig ko. Ni maliit na bisyo, hindi ko pinasok. Ako po ay hindi nag-asawa. Ngayon, inaakusahan ako ng napakaraming babae. Oh, ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos sa kala nila sa akin. Single ako, kaya pinag-aagawan ako Pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaliktad nila sa akin. Yan ang tinatawag kong Potiphar's Wife Syndrome. Oh, hindi po ako nagsasalita ng ganito kasi mapahiya ang mga babae niyan. Oh, nag-aagawan sila. Mahirap man sabihin. Pinag-aagawan nila ako dahil nananawagan sa mga magulang. Mayaman na tayo mapag nangyari ito. Sabi ko hindi mangyayari yan kasi dedicated ako eh. Oh, napahiya ngayon binayaran at ngayon binabaligtad ng lahat ng istorya. Mahirap pong sabihin ko ito kasi masisira ka ng pagkababae. Napilitan lamang ako sapagkat ang buhay ko po'y nanganganib. Anytime pwede na akong kidnapin kung nakita ang aking lair, ang aking hideout. Anytime pwede na akong ligwakin ang aking mga ang aking mga BOA leaders hindi na po natutulog sa compound kung saan-saan na lang po mga membro kami natutulog doon sa mga payak na mga bahay doon sa mga bahay na hindi kilala sapakat lahat po kami nakalista na kalistana. napapatayin gugur -gurin. wala po silang takot kasi nasa kanila daw ang kapangyarihan mahal kong kababayan nagtatago ako sa kakisariling bansa sariling mga kumpaw, sariling mga kumpaw namin na pinaghirapan. Hanggang sa ka kami na ako saan nagpapalimos. Pero yung amin po sinosolicit, tingnan ninyo ang humanitarian na ginagawa namin. Ni Cinco, wala kaming ninanakaw. Yung mga volunteers ko, walang sweldo. Araw at gabi, sapagat nakikita namin ang mga kabataang Pilipino. Pinabayaan ng mga politikong yan. Kami po ang nagsasacrifice para mapakain sila. Mapaarad na wala pong bayad. Pagkatapos, ang kababayan nating nalipusta. Kalamidad. Walang tumutulong. Kung may tumutulong man, politika. At may kabayaran. po kami sa mga pag-alipusta. Sa paninira. Inaangkin namin yung kasi malaki ang namin sa langit. Ngunit lalay na ang ating mga kalayaan, lalo na sa kamay ng mga banyagang ito, na wala naman tayong ginawang masama sa kanila, tumutulong pa ako sa Amerikang yan. Nagdodonate ako doon sa malalayong lugar tulad ng Apalachian, na hindi nakapag-aral ang mga bata. Bumala kami ng napakalaking library para sila makapag-aral. Mga Amerikano po yan kinikilala ba nila yon? Kung nagseselo sila sa pagkatokoy, umusbong sa bansang Amerika, problema na po nila yon. Kung ako binigyan ng ama ng isang sasakyang panghipapawid para hindi ako madelay sa aking worldwide na gawain, kasalanan ko ba yon? Kung ako binigyan ng pampalipad na helikopter dito para mapuntang ko ang lahat ng aking satellite sa buong Mindanao, Pilipinas, kasalanan ko ba yon? Kasalanan ko ba na ako'y magkaroon para lang para makapag-aaral ang mga bata na walang bayad? Kasalanan ko ba mayroong SMNI para hindi mabayaran? At pagkatapos itong salut na cpp na marami pinatay ng mga members ko? Ministro! At iba pang mga inusenteng Pilipino for 54 years ang magsasalita ng katotohanan na hindi natatakot? Ngayon kami ang tinatakot ninyo, nililigwak ninyo anong klase kayo kung hindi kayo tatayo ngayon, mga kababayan ko, sapagkat ako'y living dead na, wala ng kwenta itong buhay ko, iaalay ko ito sa bansang Pilipinas. Ako ang mamumuno upang tayo'y magkaroon ng kalayaang muli. Unang-una sa akin, sa aking kababayan, sa kingdom nation, sa aking mga leaders na papatayin din, at sa lahat ng Pilipinong nagmamahal ng kalayaan tatayo ako at ako ang mamumuno sa bansa ito para sa katwiran at takot sa Diyos para ibalik ang ating kalayaan at ang ating kaligtasan mula sa kamay ng mga banyaga na pinakamatian ni Rizal ni Labonipasyo. Gayon ang panahon ng pagtayo. Kaya ko pong gawin ito. Hindi ako politiko. Ang misyon ko ay isang pastor, isang alagad ng Diyos Appointed son, magligtas lang kaluluwa. Ngunit hindi nyo kinilala yun. At ngayon sinisikil ninyo ang aming kalayaan na ma-enjoy namin ang labor namin for 38 years. Blood, sweat, and tears. Ang gabi, ginagawa namin araw. Hindi kami nagmulestiyan ng ibang tao. ng ang bansang karyan. Ngayon, you are envying in jealousy. Gusto niyo kaming iput down? Mapipilitan akong pupunta at mamumuno sa bansang ito para sa katuwiran. Sasabihin ko sa inyo, pag ito'y kalooban ng Diyos, gagawin ko. Ngayon din, sapagat ang buhay ko ay wala ng kwenta. Papatayin na din naman nila ako. Ngayon, tatayo na ako para sa kalaya nating lahat. Mahal kong mga kababayan, ito po ang mahalagang mensahe ko sa inyo sa mga sandaling ito. Hindi ko po uurungan ang sinumang gumagapi sa bansa ko at sa aking kalayaan na ako mismo nagtatago sa aking sariling bansa within 74 years. Hindi po nangyari to ngayon lang. Pangulong Bongbong Marcos, akala ko matuwid ka na tao. Ikaw, First Lady, akala ko matuwid kang tao. Totoo ba yung ginagawa ninyo riyan na meron kayong mga sex orgies at meron kayong mga ah uh, drug session na nagliligwa kayo ng drug, sumisingot kayo ng drug habang nagsesek orgies kayo. Totoo ba ito? Totoo bang kayo ay may mga session ng nagarkila kayo ng mga budo uh, expert from Africa pagkatapos mga mga witchcraft sa India at ang inyong yung session Martis at pagkatapos Biernes dyan sa Malacanang upang inyong aswagin i ako, Vice President Sara at Pangulong Digong at ang lahat ng ah, tutol sa inyong paglilingkod. Biro ninyo. Naging demons na kayo. nag worship na kayo kung totoo man ito. Ah, Nag-devil worship na kayo kung totoo man ito. Para lang kayo ay manatili sa kapangyarihan para lang kayo humalak ng aming pera ang hindi ninyo pinaghirapan, kami po yung nagbibigay ng taxes. Lahat ng aking kingdom materials from China, may taxes lahat yan! Milyon-milyon ang aming binabayad. Ngayon, ginagawa pa ninyo sa amin ito. Matuwid ba kayo? President Bongbong Marcos, Lisa Marcos, makinig kayo. Totoo ba na kayo ng aksyon kasama ng FBI? na ako ay nyo lang ipaligwak at binigay sa kanilang kamay. Kaya't sila'y gumagawa ng ganito with impunity sa aking sariling bansa. Kung ganyan ang ginawa ninyo, I will not honor you. I will not respect you because you did not honor me and you did not respect me. You are no longer worthy to be our trusted leader. Babuti pa hanggang maaga pa, Bongbong Marcos. Lisa Marcos, Martin Romualdez, bumaba na kayo sa posisyon. mag na kayo sapagkat hindi hihinto ang tinig na ito hanggang naririyan pa kayo. Mga kababayan, tatayo ako sapagkat patay naman ang din ako. Tatayo ako hanggang buhay pa, hanggang may hininga pa ako para sa natitirang buhay ko ay magkaroon naman tayo ng boses at magkaroon ng kahit munting kalayaan na lang mula sa mga banyaga na kasabwat ang mga makapiling Pilipinong ito na itinayo natin sa kapangyarihan, akala natin ay maasahan natin sila, mga demonyo pala. Sorry to say that, but that is the truth. If that is not the truth, then tell me. And you cannot judge me. You cannot condemn me. I am dead already! I am a living dead in your book. CIA, FBI, State Department, USA. Gawin ninyong gusto ninyo ngayon na nakapagsalita na ako. Lalantad na ako. Hindi na ako natatakot. Ako ay handa sa glorification. Kung ang glorification ko ay mangyayari maging glorified body ko hindi ko tatablan ng bala. O kaya, tatablan pa ako sa hindi pa nangyari yon. Handa na akong humarap sa mga bala ninyo basta ito ay nasabi ko na sa social media. Huwag ninyong ligwakin ito para sa bansang Pilipinas ito. Mahal ko po kayong lahat. Pagpalain natin ang ating bansang Pilipinas. Pagpalain tayo ng ating buting Diyos. Pagpalain at ipigay natin ang lahat ng kapangyarihan sa Kanya. At tandaan ninyo ito. Hindi mananaig ang kadiliman sa bansang ito habang may boses na ganito. Sumunod po kayong lahat at tayo ay magkaisa ngayon para itaas ang bandila ng kalayaan ng ating bansang ibinigay ni Rizal ang kanyang dugo, ibinigay ng ating mga hero sa kanyang dugo. Ngayon, itong mga slaves na to ay hawak ang liig nila ng mga banyaga at tayo ay ipinagbili na sa kanila. Hindi, hindi ako papayag hanggang ako'y may buhay at hilinga. Total, patay naman din ako sa inyong libro. Okay na ako sa buhay ko. Masaya na ako. Meron na akong accomplishment handang-handa na pumunta ng langit noon pa. 50 years ago, I was ready to go to heaven because I have been there thousands of times and I saw my mansion there. Nandito lang ako para sa aking bansang Pilipinas, para sa kaligtasan ng mga kaluluwa sa buong sandibutan. Yun lang ang dahilan kung bakit ako narito. Pero natatakot mga tay, hindi po. Sapagkat ako'y nasa kanya at siya'y nasa akin. Ano man ang mangyayari sa akin tulad ng aking amang si Jesus Christ, ipinako sa krus, ay handa po akong magaling nakin na buhay sa isang worthy cause na sinasabi ko dito. Magandang gabi po, magandang araw sa inyong lahat. Hanggang dito lang, pagpalain tayo ng ating dakilang ama sa kanya lahat ang kapurihan.